Napasarap yung aking tulog, kaya naman yung binilad kong hinskap, ayan. <laughs> Si Habi na yung pumasok. Oh. Tapos, yung iba, ayan, nasalansan niya na rin. O, di ba? Abay, napasarap yung aking tulog. Abay, makakapagtanim pa kaya ako nito ng aking planong magtanim ng ano, anong tawag nito? Ng kangkong. Sarap ng tulog ko, nagising ako mag aalas, ano na, mag-aalas tres. So, si Habi na yung nag, ano, nagsilong. Aba! So, ang dami niya na rin napatuyo. So, yung konti na lang. So, yung iba bukas. Pa. Meron pa kasing may mga basa. So, pipiliin ko lang. Sarap ng aking tulog. So, kapag hindi na naman nakatanim, aba, dapat makapagtanim ako ngayon. Mamaya ko na kaya ito ayusin. Pero saglit lang to. Ay, tulog pa more. Tulog pa more ang Inday. Si Habi na ano niya na yung ano palay, naitabi niya na. So, yung duty ko, ito. Ayan, hindi ko pa natapos. So, meron pang basa. Pagkagising, merienda. O, di ba? Sarap ng life. Yung plano kong pagtatanim. Pero, baka magawa ko pa naman kasi wala naman ako masyadong gagawin. So, wala kaming baboy ngayon. Kaya wala akong pagkakabisihan na pakaining baboy. So, pinakain na rin ni Habi yung manok. Kaya, kaya wala naman masyadong gagawin. Kaya baka mahabol ko pang makapagtanim ng ano. Kasi yung planggana ng pagtataniman ko, eto pa naman. O, di ba? Kaya kailangan talagang ito ang aking mauna.
Ready na naman itong paglagyan ng uod. Ito matitirang basa, patutuyuin na lang ulit bukas. Konti lang. So, eto na lang yung bibilad bukas. So, makakapagtanim pa ako. Dahil kaya pa naman ang oras. So, ayan, makakapagtanim pa ako ng aking um, kangkong na planong itanim. So, ang kukunin ko na din lang naman na lupa itong nasa kamote. Nasaan na naman kaya yung aking Ayun, pala-pala ko. Pala-pala. Ayan, dito ko lang ipipwesto yung aking tataniman ng kangkong at yung lupa ng kamote yung aking kukunin. Tingnan natin. Kasi wala na to. Hindi na to maglalaman gawa ng kinain na ng ano. So, kinain na ng aking mga alagang manok. Kinain na ng aming mga alagang manok yung dahon ng kamote. Kaya wala na. So, hindi na yun mag, hindi na maglalaman yung kamote. Kaya tataniman ko na lang ng naambon pa. Ayan. Neng! So, naambon? Ano ba yan? Pakaka. Yan, inabot ako ng ambon. So, hindi ko ata matatapos yung aking gagawin. Oh my God. Si Habi naman pala, ayan, lumabas. So, bumili siya ng palay. Limang sako? So, ayan, bumili siya ng limang sakong palay. Ayan, sakto. Ang bilis ng pangyayari. <laughs> Kasi silong ko lang ay, eto na, nakapagpa-deliver na siya ng apat. So, naambon-ambon. So, tatakpan niya na naman lang yan ng trapal. So, para sa manok at para sa tao. Kulang pa ng isa. Isa na lang. So, ayan, kulang pa ng isa. Tatakpan niya muna kasi naambon. Maglalagay kami ng itlog ng gansa. Gawa ng kanina umaga eh. Hanggang ngayon hindi pa siya umaalis. So, maglililim na. May anim na piraso kami lalagay. Si Habi.
Kinuha mo yung ano, nasa tangkalan?
Si Habi pala ang maglalagay. Yes. The six. <laughs> Mapay. <laughs> Ayan, nandun siya sa may babayan namin. Tapos, kaninang umaga pa siya nandyan, pero hindi pa rin siya umaalis. So, ibig sabihin, enough na yung kanyang pangingitlog. So, ayan, maglililim na ang gansa.
Ayan, ganso. Teka, pwede ulit.
Wala na! Wala na kaming baboy. Ayan.
Dara ko lang pala ng tubo kayo.
Ay! So, ayan. Nung una, walo. So, ngayon, anim. So, dapat mapapisa mo yan lahat, ha? Ayan na.
Si Polo, tigpa mo dyan.
<laughs> So, ayan. Alis na ulit si Habi. So, may anim kang itlog, ha? So, dapat mapapisa mo yan lahat, ha? Ayusin mo na lang, okay? So, yung ginawa ko sa kanyang paitlogan ay yung lumang uh, lababo. So, binalot ko lang siya ng sako para hindi naman ano sa kanya. So, nag-start siya mangitlog ng twenty-two, twenty-four, twenty-six, twenty-eight, thirty, tapos a uno. So, ayan. Yung unang itlog niya sa incubator namin nilagay, walong piraso. Yun nga lang ay hindi naman napisa. Gawa nga ng paabot-abot yung brown out. Kaya sabi ko kay Habi, kapag nangitlog siya ulit, sa kanya na namin siya pa lililiman. So, yan. So, yan ha. Bye-bye, Gansa. Ikaw na bahala magpapisa niyan. So, ngayon wala na kaming baboy. So, manok na yung nandyan ni Habi. So, mga ilang buwan pa kami bago ulit magkaroon ng ano yan, ng baboy. So, manok yung alaga niya dito. Yung mga sisiw. So, dito niya nilalagay. two, four, six, eight, nine, ten, eleven. So, talo yung iba kasi malamig nung mga nakaraang buwan. Kaya naman, ayan, ilang peraso lang yung natira. But it's okay. So, ayan, let's go. Balik tayo kasi tumila na ulit yung ulan. Talaga naman, oo. Sadyang gusto talagang matapos ng aking project. O, diba? Pagpatuloy para makapagtanim.
So, wala talaga. Hindi na talaga nagkaroon ng laman yung aking kamote. O, di ba? Gawa ng mga manok. Kinain nila yung mga dahon. Kaya namatay. Kaya kailangan talaga may bakod yung tataniman namin ng gulay. Para sure na hindi nila sasalakay. Ay, hindi yan ah. Hindi yan. Ayan oh. Oh. Kagugulo niya talaga. Hoy, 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 hoy. Ah, diba? Tingnan niyo naman, oh. Hoy, dai ang kakayas. So, ganyan sila kaliligalig, kakukulit. Hoy, hoy, hoy. Enough. Ano, gusto niya na lahat na naman kayo dyan pumasok. Yeah, dali! Hmm. O, diba? O, diba? Ganyan sila kagugulo. So, may nakukuha kasi silang uod. Ayan, oh. Pero hindi nyo yan ikakalat, ha? Kasi tataniman niya ni Amang. Magtatanim tayo ng kangkong. Ano ba yan? Bakit? Uy, hindi yan ginaganyan. Hmm. Tabi na tabi, baba, baba. Tatakpan ko yan, kala nyo.
Ay, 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 ay! Alis, alis, alis! Takpan ko. So, yan. Kailangan ko siyang takpan kasi mamaya pagbalik ko, sigurado. Malukay na naman nila yan. So, kukunin ko muna yung aking kangkong na pantanim. So, ayan, ito. Ito yung mga kangkong. Kaya lang, matagal na to. Matagal ko na itong binili. Ayan. So, hindi ko alam kung tutubo pa to. Yung mga tagli limang piso sa, ano, sa, ano, bilihan ng mga feeds. So, susubukan ko kasi meron na siyang mga, ah, yung mga parang mga moist. Ayan. So, hindi ko one hundred percent sure. Pero kung tumubo man, okay siya. Pero pag hindi, so, papalitan na lang natin. So, tatry ko lang siya. Baba. So, ihehilera ko lang yung pagtatanim ko. Wala na nga! Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, apat. So, susubukan ko kung tutubo pa siya. Pero kung hindi na, so baba, bibili na lang ako ulit. Mura lang naman to, yung tagli limang piso lang naman to. Okay lang. Kasi mukhang ano na siya, eh, sira na. So, lagyan ko ng tagtatatlong pirasong buto. Or taglilima na lang pala. Para sure. So, kapag hindi na tumubo, ibig sabihin, matagal na talaga siya. Matagal na nga talaga. So, hindi na siya pwede. So, yung mga alaga namin naman ay kagugulo. Ilang piraso. So, pang, pang sarili lang naman to, kaya okay lang. Oops! Hindi dyan, hindi dyan. May tinatanim dyan si Amang.
Pag mga isang linggo siguro hindi tumubo. So, ibig sabihin ay hindi na pwede yung buto. Kasi inamag na. Matagal na, matagal na, matagal ko na kasi yung planong magtanim ng gulay. Yun nga lang ay, alam niyo na, busy-busy yan ang life ni Inday. Kaya ayan, hindi ako nakakapagtanim. Pero ngayon, dahil sabi nga namin ni Habi ay magtatanim talaga kami. Kaya naman, Anso ah, wag dito, ops. So may amag na kasi siya. Paano kaya to? Two. Four, five. So, ano ba naman to si Chick Chick? Two. Kukulit ng manok. Four. Five. Ow. Oops. Bawal dyan. Bawal dyan. Five. Three. Four. Five. Ouch. Oops. Kulit nyo ah. One, two, three, four. Mm. Ano ba naman talaga? Kaya kailangan may net. Kasi alam na pag wala tong net, sigurado na namang guguluhin nila. Ubos na naman to. Kapag tumubo to, ewan lang. Ubos na naman nila. Aray ko, ang sakit sa paa. Ang aray. Huwag dyan ah, huwag dyan.
Oops. Hoy! Ay ko, nangalay yung pa ako. Two, three. One, two, three. Oops! So, ayan. Ay. Nalagyan ko na lahat ng butas, so, diba? Taglilimang piraso lang. So, sana tumubo para kahit papaano ay may aantay na akong gulay, o diba? Pero pakadilig ko nito ay tatakpan ko ng tatakpan ko siya ng ano yan, ng sako muna. Kasi pag hindi ko to tinakpan, eh, sigurado. Hmm. Ang tabong tubig, pandilig. So, wala akong sprinkles, kaya kamay na lang. Babasain ko muna siya. Ayan. So, sana tumubo. Good luck sa aking kangkong na inamag na. Ayan, okay na yan kasi nabasa na siya lahat. So, tatakpan ko muna siya kasi uukayin siya ng manok. So, dapat yung may ano. Excuse me. So, kukuha lang ako ng pang ibabaw. Ito na lang yung gagamitin kong pang ibabaw. Bago ko siya tatakpan ng sako. Ang purpose lang is hindi nila ma ano yung ibabaw. Ayan, o, diba? So, para hindi nila maukay yung lupa. So, dapat nating harangan.
Ayan na, safe na yung aking tinanim na kangkong. O, di ba? Nagawa ko rin yung aking plano na magtanim ng kangkong ngayong araw. So, ayan. So, abangan ko na lang siya kung tutubo siya. Gawa nga ng nagkaroon na siya ng amag. Nagkaamag na yung mga buto. So, titingnan natin kung tutubo siya. O, diba? So, ayan na. Bye!